Lahat tayo may problemang dinadala. May pinagdaanan ka bang pagsubok ngayon? Hindi mo ba maintindihan kung bakit dumating sa iyo ang mga pagsubok na yan? Huwag kang manlupaypay dahil mas malaki ang Diyos na iyong pinaglingkuran. Gaano man kalaki ang problema mo, makakaya mo ito sa tulong ng Diyos. Kaya nga sabi ng Diyos, kung may pananampalataya kayong kasinlaki lang ng binti ng mustasa, masasabi ninyo sa bundok na ito, lumipat ka roon mula rito, at ito'y lilipat. Mateo verse twenty, chapter twenty. Naniwala ka ba na kung gaano katindi ang pagsubok na dumating sa iyo, ganon kalaki ang pagpapala darating sa iyo? Kaya kapag dumating ka sa matinding pagsubok, huwag mong kalimutan na may plano ang Diyos para sa iyo. Ang pagsubok na pagdadaanan mo ay hindi mo lubusang maintindihan. Pero palagi mong tatandaan, hindi ka iiwan ng Diyos. Hindi mo man siya nakikita, pero mararamdaman mo ang presensya niya. Minsan hinahayaan niya ang mga pagsubok dahil may dahilan siya. Hindi man natin alam ito, maniwala ka na ito ay mabuti. May layunin siya sa buhay mo, kaya magti- magtiwala ka lang sa Kanya.